Na eleksyon o rebolusyon?
Mga three hundred million. May paggastos ka na. Tapos after the start of the campaign period, eh may gastos ka pa. So,
Yes po!
Mm.
Umamin na po si Chairman George Garcia!
May kasabihan niya tayo na yung isda ay nahuhuli sa bunganga. Mga kababayan, umamin po si George Erwin Garcia na nakausap niya ang tumatakbong congressman sa Bohol at nabanggit nga yung halagang three hundred million. Ito na ba ang patunay na talagang nangungutong itong si George Erwin Garcia sa tumatakbong politiko? Gaano ito katotoo at ilan po yung mga bumayad para sila ay manalo? Magandang araw mga kababayan, at yan po yung ating katanungan na pag-uusapan at pakinggan natin yung mga paliwanag ni George Erwin Garcia at ang accusation nitong si Attorney Harold Respicio. Ano po yung hakbang na gagawin nitong grupo po ni Attorney Harold Respicio na kontradaya dito po sa hinihinalang uh, mali, pandaraya, panluloko, pambababoy, pambabastos nitong si George Erwin Garcia sa ating mga Pilipino, lalong-lalo po yung bumoto dito po sa Duterte Youth Party List, no? At yung mga bumoto rin sa mga kandidato na nanalo na ngayon ay sa isang iglap lang, no? Napakadali po ipa-disqualify nitong si George Erwin Garcia. Kaya pakinggan natin muna ito si Attorney Harold Respicio, mga kababayan.
Kami titigil hanggat masagot ang tanong natin, maayos na eleksyon o rebolusyon. Hindi po
Wow, matindi yan, ha? Maayos na, na eleksyon or revolusyon. George Erwin Garcia, no? Mukhang uh, ang Comelec ang may dahilan kung magkakagulo po yung Pilipinas. Nako po.
namin kayo bibitawan. Magsasampa po kami ng mga criminal case laban sa ating mga komisyoner. Yun po ang gagawin natin. At magsasampa rin tayo sa United Nations para maliwanagan yung mga nangyaring kalokohan dito sa nangyaring eleksyon twenty twenty-five. Ang hinihiling ko lang po, mga kababayan kong Pilipino, huwag niyo po kaming bibitawan. Samahan niyo po kami hanggat maipatupad po ang lahat ng polisiya na sinasuggest ni Mister Greco Bil- Bilgueta. At
Yes, so, tama po yan mga kababayan po natin. Napakaganda na po ito, ha. Napaka-broad na po itong pal- uh, pakiusap ni Attorney Harold Respicio. Siyempre, hindi natin bibitawan yan, no? Dapat tuloy-tuloy po tayo at magtulungan po tayo mga kababayan po natin. Mag-ingay po tayo, no? At uh, ipaalam natin sa lahat kung gaano talaga ka-corrupt, no? Ka mapang-abuso ang gobyernong ito ni Marcos Junior Siyempre, yung Comelec, hindi naman po yan gagalaw, di ba? Mga kababayan po natin, kung walang utos ni Tamba or itong si Marcos, di ba? Kasi tingnan natin ngayon kung sino po yung mga pinagtatanggal nila, kung sino po, no, yung pinagdisqualify nila. Obviously, lahat po yan ay mga tinik sa kanilang lalamunan.
Kung hindi natin magawa sa pamamagitan ng maayos na polisiya para sa maayos na eleksyon, inuulit ko po ulit ang tanong. Hindi po namin kayo bibitawan sa pagsagot ng tanong na eleksyon o rebolusyon. Makakasama niyo po.
Yun na, election or revolution. Nako po, George Erwin Garcia. Ah?
Bohol. Kayo pong magkwento.
So, sana marinig ito ni uh, George Erwin Garcia, mga kababayan po natin. Pero mukhang malakas talaga yung loob ni George Erwin Garcia na sa kanyang ginagawa, no? Napakaraming tao na yung nagagalit, nagrereklamo at uh, hindi pa hindi daw po dumaan sa tamang due process. At ito po is malinaw na talagang pinupolitika sila sapagkat, no, alam nila na itong mga pinapadisqualify nila magiging tinik sa kanilang lalamunan. And of course, uh, mukhang nakikipagsabwat na nga po itong si George Erwin Garcia sa mga kaliwa. Kasi kung matanggal po itong Duterte at Party List, sino opo? O, Gabriela daw. O, sino yan? O, sila yung mga grupo nila France Castro, Raul Manuel, no? At uh, Arlene Brosas. Nako po, kalyado ni Risa Hontiveros. Kalyado ni uh, uh, Leila de Lima. Pero ito po, puntahan natin mga kababayan, no? Yung pag-amin ni George Erwin Garcia. Ah, ito na kaya mga kababayan po natin ang posibleng gamiting ebidensya para madiin lalo si George Erwin Garcia. Ito panoorin natin.
Magkwento, ano ba nangyari po dito sa ano niyo, sa pag ah, sa pagsampa po niya ng disbarment case against you po?
Uh, una po, siyempre, ah, tayo naman handa tayong humarap
Sige ha, ito talagang mukhang uh, mahaba-habang paliwanag ito ni Garcia mga kababayan.
sa ganyan bilang nasa public service. Uh, lahat na po ng kaso ay pwedeng maharap kahit sa ombudsman, mga disbarment.
Mm-hmm. Grabe no? Inamin niya, ang dami niya ng kaso. So, ibig sabihin, marami na po yung nagreklamo na pinanggago niya. Diba? Kasi wala naman siguro magpapile siya ng kaso o reklamo kung, wala, kung hindi mo sila ginagago. At hindi obvious yung iyong paggagamit ng Comelec para sa iyong personal na interes at sa mga taong gustong makalamang sa eleksyon. Di ba?
Yan po ay parte, uh, whether yan po ay nanggugulo o whether nag...
Mm.
Uh,
Nanggugulo, ikaw ka nagpapagulo eh, putya.
intimidate or whatever, pero handa naman po tayo. Number one. Number two po, yan po ay maaaring uh, sa akin pong palagay ay uh, binabalikan tayo sapagkat uh, meron po kasing gustong uh, uh, ipagawa noon, katulad ng pagpapalit ng aming provincial election supervisor ng Bohol, isang buwan bago mag-eleksyon, pero hindi po kasi natin pinayagan kasi sabi natin hindi mo binabago ang namumuno at nagpapatupad, nagmamanage ng ganyang kaiksi lamang.
Mm. Mm.
Medyo nagalit po kasi sa atin dyan sa bagay na yan. Number three po, pambihira naman po kahit po siguro ako ng pinakamasamang tao, kahit po naman siguro pinaka
Mm. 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 Ikaw talagang pinakamasamang tao ngayon sa Pilipinas. Imagine mo, boto ng two point three milyong Pilipino, binaliwala mo, George Garcia. Diba? O, anong tataw- itatawag sa'yo? Mabuti? Eh, di masama. Ulul.
wala akong kaalam-alam o bobo ako.
Mm.
Um, at
<laughs> Nakaalam-alam po po.
um, Maaali. First time mo nakilala, pagkatapos eh, madaming tao sa harapan, nandun po kami sa conference room namin eh.
Mm. Mm.
Sasabihin ko po, manghihingi ako ng tatlong daang milyon. Parang out of the extraordinary po yan.
Oo.
At saka ginawa, nangyari po yung meeting dahil po nag-courtesy call, nagsusumbong na meron daw po kasi na nagbebenta, na sinasabi doon sa kanila sa, pro- sa probinsya na kaya maniubrahin ang eleksyon.
Oo.
Sabi ko, ipaaresto nyo, hindi po totoo yan, kasinungalingan yan. Ako po'y natanong, nung ako ba'y nagpa-practice, mga magkano ba, chairman, na nagagastos kapag ka ikaw ay tatakbong congressman?
Mm.
Sabi ko po, eh, sa karanasan namin, mga three hundred million. Depende pa sa
Ah.
Nabanggit ka talaga three hundred million, oh. <laughs> Umamin, di ba?
population.
Oo.
Opo, kasi sabi ko, may pre, before the campaign, gumagastos ka na. Tapos after the start of the campaign period, eh may gastos ka pa. So mga more or less three hundred million. Yun po yung naging sagot ko.
Oo.
Eh kung babalik rin po ako na ako'y nanghihingi, para naman po napakabobo ko naman at napakatanga ko po naman, nasa harapan na napakadami nakakadinig.
Oo.
At totoo naman po, kasama pa yung regional director namin, ay yun po yung nadinig at yun po yung nasabi. So isipin niyo po, October yon, tapos ngayon po lang nagsasalita, parang hindi po yata makatotohanan yung ganon na magkakaroon ka ng attempt to bribe or bribery pag
Mm.
Kay Attorney Harold
<laughs> O, sinasabi niya mga kababayan po natin na, oh, hindi naman daw po yun makatotohanan. So, pero totoo, di ba? Hindi nagsisinungaling itong mga complainant. Talaga nag-usap kayo at binanggit mo nga na kung gusto mo talaga, no, na tumakbo, ay kailangan mo ng three hundred million. Ang laki naman po niyan, mga kababayan po natin, para sa isang congressman. Ito, mga kababayan po natin, ha, yung pag-amin ni George Erwin Garcia, po nakakuha pa ng additional po na ebidensya itong si Attorney Harold Respicio. So, ibig sabihin, lahat pala ng mga interviews ni uh, Comelec Garcia ay inaabangan din ni Harold, no? At uh, posibleng gagamitin po nila. Uh, napakatindi po yung hamon nito para kay George Garcia, mga kababayan, na. Di ba? Election or revolution. Ito, panoorin natin, mga kababayan po natin, ang napaka-energetic po natin, no? Na abogado, matalino, no? Napilitan si George Erwin Garcia na iproklama ito dahil sa kanyang tapang. Pero kakapiyansa lang po ni Harold uh, Respicio, no? <laughs> Sa kanyang kasong cyber libel sa pagbulgar ng mga proseso ng posibleng dayaan ng Comelec. Okay, sabay-sabay natin panoorin at uh, magbigay ng reaksyon, mga kababayan.
Respicio dito sa forum na ito upang pag-usapan ang mga pagkakamaling nangyari, nangyari ngayong eleksyon na ito para hindi na maulit sa twenty twenty-eight.
Mm.
Latest po, umamin na po si Chairman George Garcia
Mm. <laughs> Oh, uh, Attorney Harold, hindi naman daw siya bobo eh. Hindi naman daw siya tanga. <laughs>
na nag-usap.
nga pala talaga sila <laughs> ng congressman na tumatakbo noon sa Bohol. At sinabi niya, na sinabi nga niya, na sinabi niya kailangan mo ng three hundred million pesos para manalo. Pero sabi ni Chairman George Garcia, na misunderstood daw siya. <laughs> Eh, sir, hindi nga. <laughs>
<laughs> Nako. <laughs> George Erwin Garcia, huli ka na. <laughs> Nabingwit ka talaga sa bunganga. <laughs> Lokohin mo pa kami ha. Lokohin mo pa si Attorney Harold ha. Umamin ka na eh. Nabanggit mo yung three hundred million. <laughs>
Kasi kapag papakinggan mo, kailangan mo ng three hundred million pesos para manalo. Parang extortion eh, ano?
Hmm. Wow.
Parang nagsasuggest na bayaran mo na lang ako ng three hundred million pesos para manalo ka ngayong eleksyon. Dayain na lang natin ngayong eleksyon. Pero misunderstood daw si Chairman.
<laughs>
Ang ibig sabihin daw niya, yun daw ang magagastos mo sa eleksyon na ito para manalo. Pero sir, ang allowed na gastos lang ng isang congressman ay three pesos kada botante.
Ganun lang pala yun. three pesos lang pala ha. Para sa isang malinis na congressman.
At three hundred thousand lang ang botante doon sa distrito niya. Ibig sabihin, ang gastos, nine hundred thousand lang dapat.
Hmm. Laki pa rin, oh.
Bakit mo sinabing three hundred million? <laughs> Sir, we, hindi nga.
<laughs>
Sir, pagkatapos ng pag-file namin sa Supreme Court, marami pong lumalapit na report kay Attorney Harold Respicio na pareho po ang experience.
Nako, ito pang matindi mga kababayan natin. Kasi mukhang marami ngayon ang interesado po na magsalita. At ito pa mga kababayan natin, mayroong umanong video or recorded evidence na talagang humingi si Garcia.
At sir, merong na-record
Nako po, mayroong na-record.
na mataas na opisyal doon sa COMELEC, wag muna nating banggitin ngayon dahil yung record na yan ay lalabas.
<laughs>
Meron po, napatunayan po na tumanggap na twenty-five million pesos mula sa isang local candidate.
Ang tindi mo, George, ha? Yaman mo na pala, George Garcia. Sana all.
Ang problema, tumanggap din mula sa kabilang kandidato. Ang problema ngayon, sinisingil na, sir. Nasaan na yung ibinayad namin sa inyo? Sabi, i-refund na lang daw. Pero
<laughs>
daw ang problema, nabayaran na daw yung mga ibang commissioner. Abangan po ninyo, lalabas po yung recorded na video na iyan.
Nako po, mga kababayan po natin, no? Mukhang ito na nga po, mukhang madadali na si George Erwin Garcia. Sana po matuloy na si George Erwin Garcia at hindi sana uobra yung kanyang kapit dyan kay Bongbong at the same time kay Tambaloslos at tuluyang pong madisbar at mapalitan po si Garcia, mga kababayan po natin. Pero ganun pa man, alam natin kung papalitan niya si Garcia, eh di sigurado yung kontrolado rin hawak sa liig ni Bongbong at ni Martin para kung sino ang gusto nila na mananalo ay magagawa po nila. At kung sino ang gusto nilang ipa-disqualify, abay ipapadisqualify nila. At mga kababayan, kalat na kalat ngayon yung panibagong uh, impormasyon na posibleng si Pam Baricuatro, si Tatay Digong, ang next na tinatarget na ipa-disqualify, ipa-disqualify at ipawalang bisa po yung kanilang uh, candidacy. Nako po mga kababayan po natin. So magagawa kasi nila yan kung gugustuhin nila dahil po sa kanilang impluwensya at sila po yung may hawak ng Comelec ngayon. Hindi sila makasuhan. O, hindi sila basta-basta maalis dyan mga kababayan po natin. Pero siyempre, kagaya ng sinasabi po ng kampo ni Attorney Harold uh, Respicio, mga kababayan po natin, no?
Hindi po kami titigil.
Uh, ito ang pagpipilian, mga kababayan po natin.
Hanggat masagot ang tanong natin, maayos na eleksyon o revolusyon?
Mm, maayos na eleksyon or revolution. Posible kaya si George Erwin Garcia ang magiging dahilan sa revolusyon kung patuloy nila na gagawin itong pagdidisqualify ng mga nanalong kandidato. Dito ka lang makakita sa Pilipinas, mga kababayan po natin, na panalo na, na-proclaim na, pucha, ipapadisqualify ka pa pala. <laughs> Ano kaya sana kung kaunti yung bumoto, eh lalo na yung two point three million, di ba? And alam naman natin yung mga iskandalos nung nakaraang eleksyon, sa isang iglap lang nabawasan ng limang milyon ang kay Bong Go at ibang kaalyado po ni President Duterte. Pero lahat naman po ito ay may, may katapusan. Kagaya nung nangyari po sa panluloko ni Andy Bautista, o sa ngayon si Andy Bautista, di ba? Siya po ay hinuli. So mukhang matindi pa nga ngayon ang korupsyon at itong panggagago, no, pangungutong di umano ni George Erwin Garcia diyan sa Comelec. And lahat ay may katapusan. Paano kaya pagkatapos na ng uh, itong kandidasiya ni Bongbong Marcos? So, makakayanan ba nila yung dayaan sa sunod na twenty twenty-eight? Eh, hindi naman papayag po yung sambayan ng Pilipino na kung nandaya sila ngayong twenty twenty-five, ay mauulit yan sa twenty twenty-eight. Kaya si George Erwin Garcia, nako po, baka magtatago na ito. Saan kaya tatakbo si George Erwin Garcia? No? So anyway, abangan natin yan mga kababayan po natin. Ang lahat ay may katapusan. At ang araw ng paniningil, yan po yung paghahandaan nitong mga politiko gumagamit ng kanilang kapangyarihan, no, para mga abuso at uh, talunin yung kanilang mga kalaban sa gobyerno.